Yun. Tama sir, ah, anong tawag dito? Space Wagon na uh, anong anong year to te?
two thousand
ninety-five model. ninety-five model. Ah, six months nang nakatambak. Ngayon pinatingnan sa akin ni sir yun. Yun yung may-ari, ah, pogi. <laughs> Pinatingnan sa akin ni sir kasi para daw magamit niya sa sa pagsusyo nila pag may mga lakad sila pamilya, yan, para may sama. Eh, nung pinandar kasi niya to, ayaw na umandar. Ngayon, tinignan namin, uh, chinik ko yung ano, yung fuel line. Uh, nakita namin ito may ano, may may leak sa ano sa fuel pump. Ngayon nung ini-start namin, umi-start naman siya, dinextrose lang namin na yan. Yan. Umi-start siya, saglit lang naman siya paandar rin eh. Sige sir, start sir. Uh, one click lang siya mga sir. Ngayon, ang problema lang namin dito mga sir kasi yung fuel pump, ano, may leak, ayan. Kailangan talaga siyang palitan ng fuel pump. Yung mechanical fuel pump niya. Ayan. Dito siya, yung ibang gas mga sir, hindi lahat napunta dito sa carburetor. Dito yung iba natatapon sa ano, sa fuel pump. Ayan. Ayan, namamalya siya kasi kunti yung napunta sa ano, kunting gas yung napunta sa carburetor. Sige sir, patay mo na sir. Yun. Ayan sir. Ah, natulo yung ano, gas. Basa oh. Nag-leak dito. So yun, uh, papa, papa, nag-leak pa rin sir.
Nag-leak pa rin? Nag-leak pa rin.
Basa pa rin no. Papa, papabilhan ko kay sir yung ano, yung fuel pump.
Tsaka to,
Hindi ko alam kung may mahanap kami sa ano, sa auto supply dito sa malapit. Pag wala, i-order talaga sir.
Oo, oh, sir.
Hanapan mo to ngayon sir ng ano, fuel pump.
Oo, oh, ngayon, punta ko ngayon. Papakita.
Sana may mabili ngayon para, para makabit agad no.
Ano meron? Oo.
O yun. Update na lang namin sa ano pag uh, nakabit na namin yung fuel pump na bago. Pag pag may nabili ngayon, mas maganda. Pag wala, uh, may ano pa, may part two.
Hanap ko na Novaliches, meron.
<laughs> uh, sa Novaliches pa bibili si sir.
Novaliches.
Oh, yun na lang ano, fuel pump. Wala. Kaya pala ayaw niya mag-start kasi ano, walang fuel. Uh, may meron siyang gumagana naman yung fuel pump niya kaya lang singaw.
Pero may nabibili. Butas.
Lumalabas yung gas.
Mm.
Yung ano kasi naka ano na nilagayan ng
dapat tinakpan mo yun. Baka mag, ano, baka madaga
Okay na sana eh.
epoxy.
umaga.
Ay, baka pasukan ng tubig yan.
Uh, naghanap si sir ng ano ng ano sa auto supply, wala, walang mabili para lahat lahat ng ano, lahat ng auto supply na pinuntahan, walang stock, kailangan pa daw order.
Wala na eh. Nabalites.
Kaya bukas luluwas si sir sa ano sa Novaliches para mabila ng fuel pump. Kasi yung nangyari kasi dito, kaya hindi nagamit ni sir nung huling paggas niya, naubos lang, bigla na siyang tumirik sa daan kasi ang nangyari pala, butas yung ano, yung fuel pump.
Butas. Pero ang tagal na nagamit yan.
Kaya tumirik siya.
Siguro, sumingaw na siguro. Nung, nung ano.
Mm, oo. Kasi inipoxy lang eh sa dating gumamit eh.
Oo, oh, nakita ko eh. Ito.
Kaya ayun, uh, update na lang kapag ano, pag tatawagan na lang ulit ako ni sir pag may mabilis siya bukas sa ano sa Novaliches yan. Dadalhin niya bukas.
Sira, tagas. Ginawa lang ng paraan ni Ninang, ni Ninong siguro yan.
Sana may mabili si sir.
Anong pala ito yung nakatulong?
Baka hindi rin niya alam.
Ayan. Yung huling pinagas ni sir, naubos lang eh. Aka, akala namin merong ibang problema, yun pala.
Oo nga.
Yun lang talaga. Kasi kinatok ko yung tangki ng gas, walang kalaman-laman.
Hmm.
Naubos lang nung ano, huling gamit niya.
Nakita ko na, diniskarte ko na, kaya tumutulong siya.
Natatapon. Uh, uh, akala ni sir, langis yung nagbabasa dito, yung pala gas.
Hindi delikado yun.
Nakita namin nung dinextrose ko kanina.
Di ba doon nag-aapoy yan?
Oh, delikado kasi yun kung i-epoxy lang ulit natin yon.
Baka mag-apoy.
O baka mag-apoy pagka, kasi malapit ito sa distributor. Delikado. Magiging dahilan sa sunog yun.
Bali, ano lang, ang tawag na?
Pansamantala.
Hindi, yung binibili.
<laughs> Ah, yung
Power bank.
alin po?
Yan yung tinanggal nyo. Yung tinanggal nyo dito.
Fuel pump?
Fuel pump.
Hmm. Yun.
Ginawa lang ng paraan yun eh.
Ginawa ng paraan ng dating ano, dating may-ari.
O, nilagyan na ng epoxy kaya para ano,
Ayun, hindi pa rin magagamit ni sir kasi wala pa, walang fuel pump eh.
dapat pala bago.
Hmm. Di makahigop ng ayos. Ah, nakahigop, nakakahigop naman siya, kaya lang kunti yung mapupunta sa karburador.
Hindi, kailan lang nga siya umisip yun.
Yung iba napun napunta lang sa tapon.
Matagal na nagagamit siya, kaya lang sumingaw, bigla na lang sumingaw eh.
Hmm. Mas lumakas na yung ano eh, yung singaw nun eh.
Baka na nasira na yung pagkakabit nila.
Oo.
Doon na lang siguro kung sa amin nabibili.
Sa araw, may nabibili ito, Novaliches.
Oo.